Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi kayo malakas araw-araw at malaya sa sakit araw-araw. <clears throat> Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming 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 salamat po sa inyo lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang pagtulong po sa akin at tanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyo lahat. <clears throat> Sorry po. Sa mga baguhan po ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe at like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi ko po yung updated sa aking susunod na video. <clears throat> Pagkakaloob ko sa inyo ang lahat ng aking nalalaman sa spiritual o physical man ang karamdaman, na mga orasyon at panggamot. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. <clears throat> At huwag makalimot tumulong sa taong hinihikapos sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit na pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang nagsusukli sa inyong mga ginawang kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik na umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. <clears throat> Sorry po sa inyo. Shout out muna kay Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Unix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Elias Yapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Lolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Lipimia Felipe, Elma Triple A Commented, Marina Arangues, Luli Cayago, Joan Bibbs, at Nuggets, at Jillian Jake Provider, Lucino Borja Inerpic, Mocha Hunters, sa Bro, at Nathans, Bert Commented, Nathans, Bert commented, Mylene Yumampo, Ali Birka Di has commented, Ray Barcelona. Sa mga gustong magpa-shoutout po, mag-comment lang po kayo at sabihin nyo shoutout. Ang ipakakaloob ko po sa inyo ay yung orasyon ng San Benito na naman po na sa baril, lihis bala po. Yung orasyon ni San Benito, lihis bala po. Ang orasyon po ay usalin po ng, pag may sign of cross na, kuwan po, sabihin nyo lang cross. Huwag na po kayo mag-antanda ng ganitong, basta pag may cross po yung orasyon, cross lang po sabihin nyo. Ito po inuusal sa isip lamang po. Lahat po ng aking binabahagi mga orasyon dito ay inuusal po sa isip lamang po. Kaya ko binabanggit para malaman nyo po kung halimbawa hindi nyo naintindihan po yung kwan. At yung binabahagi ko pong orasyon dito ay puro perpekto na, wala pong mali na letra. Kasi pag may maling letra po, hindi po aandar po yung orasyon. Dapat po, pag nagsusulat po kayo, eh, tingnan nyo po maigi at isulat nyo po. Kung gusto nyo pong kung ano yung ang tawag dito sa may kwan, <clears throat> picture nyo po. Ito po hindi na po magdadasal, eh, direct na na po. Narito po ang orasyon. Cruzatum peccatum peccavit Christum liberatum opera opera libre dii tudo per quis armas fuego. Mabasag, mabiyak, saok, lusak, cruz vincit, alimaliho, lalahu, katakiti, lalahu, luma, hira. Mga bala ng baril, ako'y lihisan. Isang beses lang po usalin ang orasyon na ito at ihipo sa dibdib po ng pakros ang orasyon na ito ng San Benito. Ito na po yung orasyon niya aking ibabahagi sa inyo. Orasyon ng San Benito po. <clears throat> Kaingatan po, ito ay gamitin po lamang sa, ito po ay inuusal po, kung gusto niyo pong isama sa kanyo palagi, mas mabuti po na para lumakas po ang orasyon. Ito po ay magagamit po lamang po sa biglaang pangyayari. Dapat po ito ay maisaulo po ninyo para kung halimbawa may gusto pong magkuwan sa inyo, yung mga masasamang tao, lilihis po lamang po ang bala nito pag binaril kayo. Ito po ay gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan.
Lahat po na aking binabahagi po mga orasyon ay pakiingatan po at huwag po ipagyabang. Gamitin po lamang sa tama po. Sana po huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking isusunod na video. Sana po huwag kayo mahiyang magpindot na subscribe, mag-like and share. Maraming maraming po salamat sa inyo. Kasi ang pagtulong po ay may kapalit po na kabutihan po yan. Kaya kung halimbawa gusto nyo pong tumulong po sa akin ay lubos-lubosin nyo na pong tumulong at pagkakaloob sa inyo ng Diyos Ama na gagabayan kayo sa araw-araw. <clears throat> Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo ng mga ginawa niyong kabutihan. Sana po wag po kayo magsawang mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.